Ang dalawang tanyag at kilalang Ruins Hunter. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Ang Ruins Hunter, ang isa sa pinakamahirap at komplikado na trabaho bilang isang hunter. Sapagkat kinakailangan ng sapat na katalinuhan at kaalaman sa propesyon na ito. Ang trabaho ng Ruins Hunter ay maghanap at magsaayos ng mga sinaunang lugar na bahagi ng kanilang kultura at kasaysayan. Kasama na rin dito ang pagtuklas sa pamumuhay ng mga sinaunang tao na nakatira sa lugar na kanilang nadiskubre. Maging ang mga sinaunang salita na kanilang ginagamit, pinag-aaralan din ng mga Ruins Hunter. Handa silang maglabas ng malaking halaga ng pera para sa proteksyon at para manumbalik ang dating itsura ng mga ito. Sapagkat nais nilang ipakita sa publiko ang kagandahan at kasaysayan ng lugar na kanilang natuklasan. Masasabi natin na mahirap ang trabaho ng isang Ruins Hunter. Sapagkat kailangan nilang magsaliksik at maghanap ng mga sinaunang sibilisasyon na hindi pa napupuntahan ng ibang tao. Kung kaya dalawang karakter lamang ang kumpirmadong nagtataglay ng titulo bilang Ruins Hunter. Ito ay sina Ginoong Satots at ang ama ng ating bida na si GingFreecss. Unang pinakita si Ginoong Satots sa episode 3 ng Hunter x Hunter 2011. Siya ang naging tagapagbigay ng unang pagsusulit sa 287th Hunter Exam. Ang karakter na ito ay tahimik at mahinahon lamang sa kahit anong uri ng sitwasyon. Mahusay din itong magbigay ng gabay at panuto sa mga aplikante ng Hunter Exam. Magaling din itong mag-observe at mag-analyze ng iba't ibang sitwasyon. Nalalaman niya agad kung maaari bang magdulot ng isang malaking problema ang isang padalos-dalos na desisyon. Isang halimbawa nito nung Phase 2 ng Hunter Exam, nalaman niya agad na magkakaroon ng problema sa pagsusulit, kung kaya tumawag ito sa Hunter Association. Gumawa naman agad ng aksyon ang Hunter Committee para maayos ang nasabing problema. Masasabi natin na mahusay din ito bilang isang hunter, sapagkat karamihan sa napipili bilang tagapagbigay ng pagsusulit sa Hunter Exam, nagtataglay ng sapat na lakas at kapangyarihan. Madali lang din itong nakalagpas sa mapanganib na lantian, kahit pugad pa ito ng mga delikadong halimaw. Makikita rin natin na mahusay din ito sa pagmamatyag at pagsisiyasat, sapagkat kahit maraming malalakas na karakter sa Phase 2 ng Hunter Exam, wala man lang nakakita at nakapansin sa karakter na ito. Masasabi rin natin na napakabilis ng karakter na ito, sapagkat napuwersa niyang tumakbo ang mga aplikante ng Hunter Exam, gamit lamang ang kanyang bilis sa paglalakad. Hindi rin ito nahirapan na saluhin ang mga baraha ni Hisoka, na pinalakas gamit ang kapangyarihan ng Nen.
Malakas din ang pangangatawan at stamina ng karakter na ito. Sapagkat kahit ilang oras sila tumakbo sa Phase 1 ng Hunter Exam, hindi man lang ito nahirapan at pinagpawisan. Bilang Pro Hunter naman masasabi natin na marunong na ito gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa sinasabi ang Nen type nito, at kung anong abilidad ang kanyang ginagamit. Pero masasabi natin na hindi biro ang lakas na tinataglay ng karakter na ito. Sapagkat sa Hunter Chairman Election, nakapasok pa ito sa round 3 at nakuha niya ang panglabing walong pwesto. Masasabi rin natin na malaki na ang impluwensya nito kung kaya maraming hunter ang nagtitiwala sa karakter na ito. Sapagkat marami na rin itong napatunayan at narating bilang isang Ruins Hunter. Ang isa pang Ruins Hunter na kilala natin walang iba, kung hindi ang ama ng ating bida na si Ging Freecss. Siya ay isang Ruins Hunter na may ranggo na double star, at dating member ng Zodiac, na may codename na Boar. Ngunit sa kanyang lakas, yaman at kapangyarihan, siya ay maaring maitapat sa mga malalakas at mahuhusay, na triple star hunter. Siya rin ang utak sa paggawa ng larong Greed Island, kasama niya rito ang kanyang mga kaibigan na bihasa at dalubhasa na rin, sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Na kung saan ang anak niya na si Gon at ang kanyang mga kaibigan, ang unang nakatapos at nakatalo sa alamat na laro na yon. Ayon pa kay Chairman Netero, isa si Ging Freecss, sa limang malalakas na Nen user sa mundo ng Hunter x Hunter. At sa bagong Nen chart na inilabas hindi sinabi at hindi pinaalam sa atin, ang tunay na Nen type ni Ging. Kung kaya nananatili pa rin itong sekreto at misteryo, hanggang ngayon. Ngunit batay sa abilidad ni Ging na pinakita sa atin, nagagawa nitong kopyahin ang isang abilidad, kung siya ay tatamaan. Hindi lang basta paggaya ang ginagawa ng karakter na ito, sapagkat nagagawa niyang mas advance ang abilidad na kanyang nakopya. Kung kaya masasabi natin na hindi biro at napakalakas ng kapangyarihan nitong tinataglay. Silang dalawa ang mga tanyag at kilalang Ruins Hunter sa mundo ng Hunter x Hunter. Si Ging Freecss ang inspirasyon at hinahangaan ni Ginoong Satots, bilang isang Ruins Hunter. Ayon pa sa kanya nang liit siya sa kanyang sarili, nung makita niya ang mga nagawa ni Ging, partikular na sa Ruins of Laloka. Sapagkat sobrang husay at napakaganda ng ginawa ni Ging sa nasabing lugar. Naglabas din ito ng malaking halaga, gamit ang sarili niyang pera, at inasikaso niya ang lahat para hindi ito makalimutan ng mga tao. Dahil sa mga nagawa ni Ging bilang isang Ruins Hunter, tinularan ito ni Ginoong Satots at ginawa niyang inspirasyon, para mas maging mahusay na hunter. Kahit hindi pa personal na kilala ni Ginoong Satots si Ging, para sa kanya si Ging ang kanyang guro sa pagiging Ruins Hunter. Sapagkat marami siyang natutunan dito, at kung hindi dahil kay Ging, hindi niya maaabot ang mga bagay na narating niya ngayon.
Ayon pa sa kanya, ginawa niya na ang lahat ng paraan para makita si Ging, ngunit sobrang hirap makita at mahanap ang karakter na ito at isa itong misteryo. Nais niyang makausap at makita ng personal si Ging, para makapagpasalamat siya sa Hunter. Sapagkat marami siyang natutunan at nalaman dahil kay Ging, kung kaya tinitingala niya ito bilang Ruins Hunter. At sa wakas sa 13th Chairman Election, nakita niya na ng personal, ang tinitingala at hinahangaan niyang Hunter. Kung kaya halos natupad na ang pangarap ni Ginoong sa Tots, na makita si Ging. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa mga Ruins Hunter na tinalakay natin ngayong araw? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.